Oh, oh, oh. Good morning po karen bawat metong in programa po atin po yung tahan, medical mission o yung awesome po munisipyo to barangay level na no ka, ka partner tayo po i governor Nanay nay Pineda Vice Governor Dennis Delta Pineda, Nanay Partilis, at syempre yung kikatamong malugod na Tatay Bong Pineda, na mamaya kami po kasopan, karing egan-egan ng kabaryo ni, kaya Barangay Sapang Bayabas, Kamatsiles at Barangay Bikal. Na may tungkol daw po, ba't kami pa, na the home site, ng uh, March 9 ng Sunday. Ngayon mapila mong aldocho na kami po kayo sa pambayabas. Pati ang sopa nila rin mga ngayon po may blood extraction na la. Ngayon yung mamaya kami mo rin pong panulo, eye glasses, eye check-up, medical check-up, ang po dental services. At bayo na po muli, akit yung po makapila na po, chula po rin kaya din yung team Jill June. At yung po yung Vice Mayor Jun Castro po kini, na mamaya kami pong handog pagmamahal karela, ayuda. Ayan ang sabihin, ayuda ni tatay. Hindi nang tala po limang kilo ng biyas, ang pork corn dip, batang kaulid na kumbale, at ila pong pamangan. Sir, ano lang rin ayalo ang uh, service medical ay ng pangkamong ngayon ito? Yes, ito po, rin makapila po kayo, ni rin magpacheck up nila po ka rin, po kain, doctors, ne? Kaya rin, doctors, rin panulutan mo po, ila mo po pang atlong aldo, ila pang paruminggo, unan ni atlong bulan na supply at panulutang kapandong po rin. Rin karen po, makapila po ka rin, banda rin mata. Kaya ay check up po tayong data po yung dentista at rin po kanyan po beneficiary ta mo? blood extraction po almost 800 lang. La. kareta po pong uh, dental mga 300, karata eyeglasses tam po mga 500 na po. Siguro mga 1,500 all in all. Yes po. Asahan niya po ba na asay kini king barangay sa tong Biyaba sa tipa po ng barangay na isumbutan. Yes, ah uh, may kapila na kami po medical mission actually ni pang pang 9, ni ni pang Apollo, ni po ni tuloy-tuloy na po reni. At makaya sa kayo po kareng kabating kab mabalakin niyo mi. Ni. Eh nakaluklok na po Mayor Jel King kaya kayo pong kasopa na po Vice Mayor John, na po Team Jel dun yun kaya po medical mission na rin ituloy-tuloy ko na pong gawan bantang in servisyo ibabako at ilapit ko po ka rin tao hindi <coughs> na naman ordinance na kalupan yung sasabihin mo it's a matter of implementation mo talaga na eh? uh, execution na hanapin kaya pinay kami buri may talagang dinan maragol uh, pansining health king mabalakat huling nga uh, daragol daragol na yung population damo more or less at na king 400-500,000 na uh, population king siyudad mabalakat. Kaya pinpagandaan hello, hello, mong sarili, mong hospital, na, mong, niya. Kalok-kalok mi, pagawa tamong sarili tamong hospital, nasabi tamong mong niya ning siyudad mabalakat. I-operate ning siyudad mabalakat, bang kanita, ang kaya katamong uh, kasiyudad na magkasakit, eh na ka mo taging ona, makarinig ng karintagaangilin niyo. Ito mo pong buri burin sa Benita, hospital na ning Angeles. Nang ka rin niya po ngangilay niya ito. At saka, kaya tagayin JBL, kaya batakit mo rin yung nyo at sila po King Holloway. Kaya di din tayo pong yan tayo po maragulap kasi niyan. In the legislation, iya po kung tutukan mo ng munang-munang proyekto.